Sizzling liempo. Ang sarap. Ayan. Kain po tayo, guys. Ito ang aming in-order dito. At saka, ayan, chicken sisig. Sizzling din siya. So, sa halagang one hundred twenty-nine each. Mabubusog ka na.
So ayan, may bago na naman tayo natuklasan na kainan dito sa Pandi, Bulacan. Nadaan na lang namin siya pagpunta namin dito. Ayan, kaya hinintuan namin at pagpasok namin may malaking parkingan na pwede niyong parkingan pagkakain kayo dito.
Ang lugar niya, marami mga kubo. Yan, na pwede niyong ah, pagkainan. Magaganda yung ah, kubo nila rito at maganda yung pwesto nila para siyang farm. Ayan. Diba, ang daming kubo. Ang gaganda na no, ano, kubo nila. Ayan, ito yung pinaka ano nila. At meron din silang parang malaking ah, lugar dito na pwede niyong pagganapan ng mga birthday. Ayan. Kahit ano okasyon. Ayan, siyempre, hindi magpapahuli ang mama niyo. Kaya ayan, nagmodel-modeling na si Atkes. <laughs> At dahil nga naghanda na ako sa lugar nila, ayan, kaya inikot ko na lahat ang buong kapaligiran. So ayan, meron pang pwesto rito na talaga namang yan, may mga duyan-duyan pa sila dyan, no? Ang daming kubo, malaki yung pwesto niya, maganda. Ayan, diba? Oh, makakain ka na. Maganda pa yung lugar. Makapag-selfie ka pa, ayan. May mga event pwede rito eh. Tumatanggap sila ng mga debut, birthday, wedding, at kung ano pa baptismal, pwede. Yan, ayan o, diba ang ganda.